Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tignan natin kung ano po ang mensahe. Mensahe natin, Spirit Guide. Mensahe po natin. We have a leg up. Ayan, so ang dami bang responsibilities, water signs ngayong araw na ito. Ayan. So tingnan mo parang may pumapasan pa sa'yo or baliktad. Pwedeng ikaw to. Yan, may mga taong makakatulong sa'yo ngayong araw na ito. So tingnan natin. So medyo may challenge para sa'yo ngayong araw na ito. Check po natin ano pa ang mensahe natin for water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio Spirit Guide. Tignan po natin ang energy ngayong araw na ito. Energy. Yan. Knight of Cups. Yan, mukhang may dadalaw sa'yo dito. Water signs. Yan. Or pwedeng may marireceive ka na unexpected message or call coming from someone. Meron din dito, pwedeng kayo ba ay nanliligaw or kayo yung nililigawan. Pwedeng may suitor kayo. Ace of Cups. Medyo overwhelming yung mga mararamdaman nyo dito. Actually, yung iba naman sa inyo, happiness naman po ito. So, sabihin natin, itong nararamdaman mong happiness because may tumutulong sa'yo dito. Meron kang, uh, sabihin natin, you have responsibilities. You have a lot of responsibilities. And water signs ngayon, gumagaan siya. Kasi pwedeng uh, yung mga kasamahan mo sa bahay is nagiging responsable din sila. So, parang hindi lahat ikaw yung sumasalo ngayong araw na to. Meron tayo ditong The Empress. So, may news dito. Meron dito, buntis ba? <laughs> Ayan po. So, pwedeng iyan yung good news na marireceive ninyo. Meron naman dito is uh, feel na feel mo, water signs, yung pag-aalaga ng person mo, ng parents mo, ng mother mo, or papa, pwede na ikaw to. Okay? Pwedeng um, inaalagaan mo yung sarili mo ngayon. Tignan natin. We have Nine of Cups. Marami sa inyo, happy naman talaga kayo. Marami lang talagang responsibilities, pero ini-enjoy mo yung life or ini-enjoy mo kung ano yung mayroon ka ngayon, water signs. Tignan pa natin ano pa yung mensahe for you. We have Seven of Swords. Ah, may pinagtataguan yung iba sa inyo. <laughs> Ewan ko, mukhang, mukhang may dadalaw sa inyo, tapos pagtataguan nyo. So, parang ayaw nyo makausap yung tao na yon. So baka nga suitor ninyo, water signs, pero hindi nyo naman kasi gusto. Ayan. Oo, parang nangungulit kasi. Or meron naman dito, pwedeng titimbangin nyo muna ano ba talaga yung nararamdaman nyo sa tao na yon. Pero kasi kayo ay ano, parang hindi kayo talaga one hundred percent sure dun sa tao.
Ace of Cups, we have Queen of Swords. Ayan. So, medyo ito, may isang tao dito na medyo overwhelming yung mga sasabihin niya sa'yo. Okay? Pwede na, ano to, yung taong to, matalino po ito. Very straightforward magsalita, yun nga, medyo mapupuno kayo sa sasabihin niya. Pwedeng mag-away kayo. Kaya, could be ito ay air signs, Gemini, Libra, Aquarius. So, as much as possible, kung kaya nyo pong um, habaan yung inyong pasensya dito sa taong ito, habaan nyo po. Kasi pwedeng magkasagutan kayo. Ayan. Di ko alam kung siya yung may ibibigay sa'yo na good news. Pero kasi pwedeng galing sa kanya yung good news. Ayan. Kaya lang kasi yung sasabihin niyang good news, parang may halong uh, pangmamaliit sa'yo. Water signs, ganyan. Or basta, parang iba yung mafe-feel mo. Good news yung sinasabi niya, pero nararamdaman mo yung nararamdaman ng taong to habang sinasabi niya sa'yo yung good news na yan. Pwede rin po yung iba, meron kayong a-attendan dito na uh, interview ngayong araw. We have Page of Cups. Ayan, the Empress and Page of Cups. So, meron dito announcement talaga regarding pregnancy, regarding sa kung meron po yung, meron dito water signs, yung iba sa inyo is, ano yun na, ano ko dito? Ano yun? Um, postpartum depression, yung iba sa inyo. So, pwedeng nakaka-cope up na yung iba sa inyo kasi nararamdaman nyo yung suporta ng inyong family. Yan. Mm-mm. So, maaaring tinatamaan kayo niyan, pero uh, mas nakokontrol po ninyo. Ayan, oo. Or sabihin natin kahit na uh, nararamdaman mo yan, ini-express mo siya or na-express mo siya ng mas maayos, ng mas madali, mas magaan. Kasi you have support. Yan. We have that card with uh, Nine of Cups. So, meron dito ay natapos. Ayan, meron ditong bagong simula. And you are very happy kasi na-achieve mo naman, 'di ba? Na-achieve mo naman yung dapat mong ma-achieve kung nawala man yung isang bagay na to. Meron tayo ditong Six of Swords. Ayan, mukhang may iniiwasan talaga kayo dito. So, pwede po na ito merong, it's either kung hindi kayo to yung may iniiwasan, yung taong to, iiwas na lang po sa inyo. Water signs, hanggang sa hindi nyo na lang, parang wala na kayong marinig na balita towards dito sa taong to. Parang kusa na lang siyang lalayo sa life mo. Meron tayo ditong Ace of Wands. Ayan. So, may good news ka talaga na marireceive coming from this person. Pwedeng ito ay boss mo. Yan. <laughs> Alam mo, pwedeng ma-promote yung iba sa inyo pagdating sa trabaho. Or ano man tong uh, promotion na ito. Ano man tong uh, marireceive mo. Kasi good news talaga siya. Ano, parang mas lalo kang magiging proud sa sarili mo. Water signs, kapag na-receive mo yung um, good news na ito.
Meron tayo ditong Three of Swords. Ayan nga, oh, yung iba sa inyo. Pwede rin nag-aayos na yung karamihan, water signs, kasi ito. Meron dito baka pinagpalit. So, yan. Parang instead na magmukmuk kayo, parang hindi nyo masyadong binibigyan kasi ng uh, atensyon yung pain na nararamdaman ninyo. Pero minsan kasi hindi nyo din talaga yung i-address. Kasi baka naman mapuno kayo. Pero ayan, yung iba po sa inyo, pwede na uh, pinipigilan nyo talaga at mas ine-enjoy nyo yung life ninyo. Parang tinitignan mo pa ano pa ba yung magpapasaya sa akin. So mas doon kasi kayo nagfo-focus. Meron tayo ditong Two of Pentacles. Ayan, so we have Death card, diba? New beginnings. Okay. So parang ito, happy-happy to. Ngayon, seryoso na pagdating sa life. I mean, hindi naman kayo nag-happy-happy talaga. Pero, ayan po, parang na-enjoy nyo na yung moment na to. Ayan, back to reality na tayo. So, meron ba ditong nag-vacation? Baka po mayroon, kaya parang lumalabas dito is back to reality na. Tingnan po natin pagdating sa trabaho. We have the sun. Ayan, so clear yung instruction sa inyo ngayong araw na ito. Clear lahat kung ano ba yung gagawin mo or alam mo talaga, water signs, kung ano ba yung assignment mo ngayong araw na to. Tignan natin. So, pwedeng may good news din talaga. Pwedeng may announcement dito pagdating sa trabaho. Meron tayo ditong the world pagdating naman sa money. So, ito po, may cycles tayo dito pagdating sa iyong finances. So, pwedeng yung mga nilabas mo na puhunan, uh, water signs, unti-unti na siyang bumabalik. Yan, nakikita mo na yung tinubo mo. Tas, per-, meron din kasi kayong isi-celebrate dito. Baka anniversary ng inyong business. So, happy anniversary po sa inyong business at more sales to come. The Devil, pagdating ito sa kaperahan. So, ayan. So, ito parang ito yun, eh, yung happy-happy na yan. So, kailangan po ay bumalik kayo sa reality ng life. Ayan. So, meron dito, meron kayong mga restrictions regarding finances. So, medyo meron dito, siguro, hindi med-, hindi okay-okay yung inyong kaperahan, water signs. Ayan. So, medyo baka may utang yung iba sa inyo na still binabayaran pa rin ninyo ngayon. So, okay lang yun, at least nababawasan. So, soon, makakawala ka din dyan dito sa, ano, sa iyong mga restrictions regarding your finances. Pagdating naman sa love life, we have strength. So, lalong tumatatag yung relationship. Bakit? Kasi nga, ayan, no, hindi na lang kayo yung, uh, sumasalo ng lahat ng responsibilities. Meron naman ako nakikita dito, single mom or single dad. Ayan. Basta parang your inspiration is your kid, is your children ngayon. Kaya nagpapakatatag ka talaga dito. So, ayan, uh, very, tingnan mo yung ano natin, yung aura dito na lumalabas is color blue. So, mara-, meron talaga dito is you're very thoughtful, uh, water signs, iba sa inyo, Uh, sobrang maalalahanin po ninyo. Ayan. At mapagmahal. And also, parang ano din, balance kasi yung ano ninyo, yung throat chakra nyo. Kaya parang nasasabi nyo talaga or na-express ninyo ng maayos yung inyong sarili these days, even sa relationship. So, maganda yung communication ng inyong relasyon. Number thirty-four po, yung lucky number mo. Maraming maraming salamat, Water Signs, and see you again on my next video. Bye-bye! Ingat ka always!